Hi mga ateng! Ayan, hapon na dito sa New Zealand at magsi 6 PM na at ayan, pinasyalan kami ng mga kasisters namin na si Badet, si Ate Amor at si Tantan, kasama si Baby Jaira. So ayan, magluluto kami dito mga ateng ng green shells at saka ng fish. So ayan, nagkakagulo sila dahil nagpapataasan sila kung sino mas matangkad sa kanila. Pero wala naman ako nakikitang <laughs> matangkad sa kanilang apat. <laughs>
Isang last week na prayer group, eh, nagganyan kayo.
Yung anniversary nila. Sino?
Ay, anniversary pala yun.
Video.
Ay, sorry, sorry.
Wala magpipicture, di mag-video.
Sige.
Hi!
Ah.
Let's eat!
Yummy.
Baka naka-live ka na naman.
Hindi yan live, video lang yan.
Delicious.
Takot sila sa live, video lang to pero ano, ipopost ko to mamaya, parang live din to.
Delicious.
Kakain na ako, ubusan ako nila. Bye!
Ang bilis. Ano na may hanap tanong?
Nagustuhan mo rin?
Masarap to. Masarap.
Hanggang dito lang mga ateng. See you again sa susunod na vlog. Bye!
Kung ano man yung